Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nilibot ni Vice President Inday Sara Duterte ang ilang barangay sa lungsod ng Cebu. Naging mainit naman ang pagtanggap ng ating mga kababayan sa pangalawang Pangulo. Si Jera Gomez sa report.
Mainit na sinalubong ng mga Cebuano si Vice President Inday Sara Duterte sa pagbisita nito sa probinsya kamakailan. Tatlong barangay ang binisita ng pangalawang pangulo at kabilang narito ang Barangay Dulo Fatima sa Cebu City. Nakipag-usap at nakipaghalubilo si Inday Sara sa mga residente. Tinungo rin ng pangalawang pangulo ang Barangay Ermita. Para sa mga taga-Barangay Ermita, malaki ang naitulong ng OVP Cebu, Bohol, and Siquijor Satellite Office sa maraming Cebuano.
Lahat na nangangailangan ng tulong sa katulad ng mga disabled, may mga may sakit na kailangan talaga ng tulong, lumalapit sa kanya at tinutulungan niya. So malaking epekto talaga. Ngayon, mas maganda ngayon kasi may opisina talagang puntahan. Katulad namin, may namatay dito sa amin, nanghingi kami ng tulong, nabigyan din kami. Kaya malaki talaga ang tulong ni Inday Sara Duterte.
Di rin nakaligtaan ni Inday Sara na bisitahin at kumustahin ang mga kababayan natin sa Barangay Mambaling, na ipinakita rin ang kanilang labis na pagmamahal para sa pangalawang pangulo. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.